Linaw, oh. Uh, for today's video mga prop, naka-receive na naman tayo ng T V ngayon na backlight ang sira, thirty-two inches lang. At uh, kamukha sa pinapakita ko sa inyo, eh parang nirepair lang din yung backlight niya. Papakita ko sa inyo, ha. thirty-two inches lang ito. Ayan, oh. Oh. Yan. Diba? Mapapansin nyo. Pag thirty-two kasi, na mga, ito ang brand niya ay, ito ko sa inyo. Ito. Ang brand niya ay Everest. Ayan, oh. Everest. Oh. Everest yung brand ng T V niya. At ang ginagamit po ng ganito, kalimitan, dalawang strip lang po siya, oh. Ang, ang ilaw niya ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Yun. At uh, mukhang uh, pinagawa na po sa iba dahil nakita ko na naman, may repair na naman ng backlight dito, oh. Pinatungan na naman sa ibabaw. Hindi na naman pinalitan lahat. Kaya, yun, kamukha ng ginawa ko dati, yung iba, ah, kamukha ng Samsung na, na dating napanood nyo, eh, hindi rin siya tumagal. Kaya kasi, nirepair lang siya ng ganyan. Oh. Ah, ang pagkakaiba nga lang po dito dun sa napanood nyo yung Samsung, eh, napakarami ng ilaw nun. Ito, konti lang. Ayan, ito. At uh, pakita ko sa inyo kung bakit, ha. Sinabi ko na rin, ayan, oh. Ito, papakita ko sa, ayan, oh, oh, pinatungan lang siya dyan. Oh. Oh, nirepair lang. Ibig sabihin nito, napundi isang piraso lang. Isang piraso. Pero ngayon, bumigay na yung iba. Oh, ito yung dati niya na nirepair, pinalitan lang dito, pinatungan lang. Hindi siya pinalitan lahat. Oh. Itong isa, wala pang palit. Isang piraso lang. Kamukha nga na sinasabi ko sa inyo, pag ganyan ho kasi yung ginawa, hindi po talaga siya tatagal. At uh, pakikita ko sa inyo, palit. Kailangan palitan natin lahat. Palitan natin lahat ng bago yan. Yan, ito po. Palitan natin siya ng uh, lahat ng backlight. Tanggalin natin itong luma. Kasi wala ho eh. Pagka hindi natin to pag hindi natin to pinalitan, tatagal to. Um, papalit ko rito yung isa-isa lang. Lagyan ko lang ng tanda para sakto sa butas. Lagyan ko lang ng tanda. Kasi papalitan ko siya ng isa-isa. Anim, pero anim na piraso. Uh, tiga-anim din.
Ayan. At mayroon akong kinabi, meron akong dito. Meron akong bago dito, nilagyan ko na ito ng wiring. Ayan o. Ganito ho yan eh. Ito. Ayan. Ganito yung ating ikakabit. O, ayan o. Ayan. Ganito po. Ayan. six volts po ginamit niya, kaya kailangan six volts din yung ating ikakabit. O, at uh, nag, meron po ako dito, nag-wiring na ako ng aking kinabit. Ay, dumikit. Dumikit, dumikit. So, ayan. Didikit ko na lang, winiring ko na para mabilis po tayo. Nag-wiring na ako. Para mabilis. Sobra pa nga itong ginawa natin dahil uh, uh, anim-anim lang siya. Kinabitan ko na, nag-wiring na ako para mas mabilis po. Natagal lang pag, yung pag-wiring kapag ka single. O, yan. Sobra pa yung ating gina. Para kumapit. O, yan. one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, six. O, yan. O. Pinalitan natin, anim-anim. Testingin natin kung iilaw to. O, yan o. Kita nyo, umilaw. O. Yan. Naka-series connection po ito, series. Series connection. Series, kapag, uh, ibig sabihin po, pagka napundi yung isa, kahit isang piraso lang dyan, hindi na po iilaw yan. Series. Yan. Unlike po ng parallel connection, pag sinabing parallel connection, kahit pumapundi yung isang piraso niya, iilaw pa yung iba niyan. Pag naka-parallel. Kasi pagka parallel connection, uh, positive, positive to positive, negative to negative. Pag po kasi series connection, positive to negative, negative to positive, yun. Naka-series lang po siya, ganun. Pag naka ganun series. Unlike ng Uh, parallel connection, positive to positive, negative to negative. Ito, tingnan po natin ha. Ito, nakaseries po ito. Oh, supplyan ko yung positive, negative itong anong kabila. Oh, ayan oh. Hmm, umilaw. Oh. Supply ako ng negative dito, positive dito, and then nakaseries yung positive to negative yan, nakaseries yan. Oh. Okay na. Oh, di ba? Hmm. Mabilis lang. Tapos, at least wala kang, hindi ka kakabahan na either na bumakjob o ano, di ba? Kasi pinalitan mo siya ng bago. Yun ang kagandahan pagka pinalitan mo lahat. Ayan, ayan matetesting natin. Ayan oh, ang ganda na oh. Hmm. Subukan natin yung kung mag-on to. Maliban na lang kung may problema pang iba. Ah, ikabit muna natin itong ano, itong kanyang uh, button sa pagsalpakan para matesting natin. Kasi mas okay na ng testingin muna natin bago natin isara para sigurado. Ayan, pakikita ko sa inyo ha. Yan. Ito. Saksak natin. Ayan. Ayan, umilaw. Ito. Ilaw yung kanyang button dito. Lapit natin ng konti dyan para makita nyo. Ayan. Ito may ilaw. May remote naman siya. Gamit natin. Apat, iilaw siya. Yun, oh. Oh. Ganda ng liwanag niya. Di ba? Hmm. Okay na. Oh. At least wala kang problema. Napalitan natin ng bago. Wala tayong kakaba-kaba na either na babakjab siya. Kasi pinalitan natin siya ng bago lahat eh. Oh. Oh, at ito yung kanyang luma. Oh. Ayan oh. Okay. Unutin natin. Masakit sa mata eh. Masilaw. Oh, ito yung luma niya oh. No, kasi ni-repair nga. Ayan oh, ni-repair lang ito. Ah. Tanggalin muna natin itong ano para eh, salpak natin ng maayos. Yan. Kabit natin to.
Wala tayong pag-alala. Kahit magbigay tayo ng warranty sa customer, ay okay lang. Kasi alam natin na tatagal. Oh, unlike nung ni-repair lang natin, syempre, hindi mo pinalitan, medyo may pag-alinlangan ka, may, may possible na babackjob ka agad. Mukha nito, pinagawa na rin ito. Pagawa na, tapos pinagawa uli. Okay, saksak natin. Yan. Post on natin. Yan, nag-on. Yun, Everest to. Linaw, oh. Okay. Tapos, ah, uh, lagyan natin ngayon ng palabas. Lagyan natin ng Affordabox. Marami kasi mga ganitong T V. Lahat Ace, Prestige, Pensonic, yan, mga ganyan. Lagi po ang sakit niya na kalimitan din ay backlight. Pag hindi backlight, screen. O, yan oh.
Basta para sa anak, itodo buhos natin ang nutrisyon with Birch Tree Fortified.
Linaw. Ganyan natin.
Araw-gabi tayong dalawa. Birch Tree Fortified. Sa Fever, bigay nito, Biogesic for Kids.
Linaw. Kung may mga ganito po kayo, oh, backlight lang nagsisira po nito.
Unilab yan.
Tanggalin ko lang yung sounds. Yan. Oh. May mga ganito po kayo, kamukha nito. Uh, Everest ang brand, Everest ang brand. Oh. Backlight lang po yung naging sira niya. Nakita nyo naman, ito yung pinalitan natin. Ah, uh, dalawang strip. Yan, oh. Ito, oh. Dalawang strip. Dalawang strip. Oh. Yan lang. Oh. Pwede po kayo mag-comment at uh, mag-chat po kayo. At importante po, pakishare po itong ating video para naman yung mga ganito na may problema, matulungan po natin. Lalo na yung mga ganito. Pinakamarami po nito. Anong nangyari nito, may sounds, walang picture. Ito, backlight lang ang sira niya. Yan. At uh, thank you po, thank you. Marami. Pakishare na lang po at uh, paki-subscribe po ako sa aking ReyProf T V na YouTube channel. At uh, sa mga bago po, paki-follow nyo po ako, pakipindot po yung follow button and subscribe button. Yon. Thank you po sa mga mag-share. Ayos na. Linaw, oh.